갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
Ayan guys, dyan, dyan ko nakita yung ahas. Dyan sa pwesto na yan. Gate namin yan dito sa likod. Ayan. And tapos, alam nyo ba, yung ahas, akala ko talaga, ay sorry. Ganito guys. Ayan, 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 ganyan. Akala ko ganyan yan. Akala ko hindi yun ahas. Akala ko ganyan lang. Kaloka, diba?
我哋睇住啊，
誒，分分鐘會走喎。係咯，係咯，係咯，佢冇喐過，有喐過噶嘛，有喐過噶嘛佢，即係本身呢度噶嘛，
佢喐緊啦已經。有有喐過。
你就見到啊，
喺嗰個位嗰度。
係咯，好快。
水律係一米長，好，水一米長嘅係。
水律啊，水律，水律，水律。
水律英文叫普通老師就係 common rat snake，common C O M M O N，係啦，冇錯，水律。
Guys, alam nyo ba? Gustong gusto ko siyang makunan ng, ka, ng video nung araw na hinuli siya. Kaso, bigla siyang tumalon dito. Ayan no guys, ang taas niya na. Nandiyan siya sa tuktok na yan. Tumalon siya. Tapos ang bilis niya talagang gumapang. Kaloka, ang ahas pala ganun ano. Akala ko ang bagal-bagal niya. Yung pala, ang bilis pala nun. Ngayon ko lang, ngayon lang naman kasi ako nakita ng personal na ahas, guys. Kaya wala akong alam. Tapos alam niyo ba kung saan siya umano? Doon siya tumalon. Teka, teka, hina, balikan natin. Diyan siya tumalon sa baba diyan, guys. Alam niyo kung saan siya nahuli? Ang bilis niya talaga, as in, parang segundo lang, nandun na kaagad siya, oh. Dun, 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 dun. Tututukan ko ng tubig, ha. Dun sa tapat na yun, dun siya na ano, dun, dun sa dulo. Dun siya na ano, nahuli nung marunong talaga manghuli ng ahas. Pati ba guys, nakakaloka. Saway ng ahas. Ayan. Magdilig muna tayo guys. Pakita ko sa inyo kung bakit siguro may ahas dito. Kasi ang tagal ko na talaga dito, magti ten years na ako. Ngayon lang ako nakakita ng ahas, kahit nga maliit dati wala. Pero kasi, ayan o, ayan guys, yung bahay na yan, dati yung baba niyan, Siyempre, baba, kasi wala pa naman yung bahay dati. I mean, yung lupa na yan, sobrang ano, sobrang dami ng talahib, mga tanim, may mga tanim, pero may mga tanim kami dyan na ano, talbos ng kamote, ganun. Diyos ko, dinadakot ko lang guys yung mga ano dyan. Nilalakaran ko lang dyan. Wala akong ano, tsinelas lang. Hindi ko alam talaga, grabe. Ngayon ko lang naiisip na, naku, may ahas pala dun. Tapos ano, wala akong pakialam. Grabe. Yung kalahati ng lupa na yan, puro damo talaga. Siguro nung binungkal yung lupa, syempre tinanggal yung mga damo, umalis sila dyan. Ayun, kung saan sila gumala dito sa garden ko, di ba? Ang saya natin. Kakaloka sila. Ang takot ko talaga nun, guys. As in. Sobra. Bagay, ako, yung mga pulis nga guys, natakot ako pa kaya. Ang hindi lang talaga takot, yung nanghuhuli. Alam nyo, dinakma lang talaga niya yung ahas. As in, wala siyang ginamit na ano. Wala siyang ginamit na, ano ba tawag doon? Pang-ipit or ano. As in, kamay lang talaga niya. Ang gulat ko talaga. <laughs> Di ba? Ang kulit ng ano. Kulit ng experience ko rito kay amo. <laughs> Dati ang nakikita ko lang dito guys, alam niyo yung ano, ang ingay nung ano ko, tubig ko, no? <laughs> Ang nakikita ko lang dito is yung, yung parang ano, parang <clears throat> maliit na bayawak ba yun? Maliit na, oo, maliit na bayawak. Hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Basta yung maliit na bayawak, yun yung lagi ko nakikita dito. Eh, wala naman akong pakialam kasi nga alam ko, hindi naman siya nangangagat or hindi ko naman siya pinapakialaman. Kumbaga, hinayaan ko lang siya dyan, bahala siya kung saan niya gusto dyan. Pero yung ahas na, ay, ibang usapan na yun guys. Iba na yung ahas, di ba? Kaya ayun, ang saya-saya. Ngayon alam nyo, takot na tuloy akong mag-ano. Alam nyo ba guys, dati, ayan, yung ilalim na yan, nakikita nyo ba yan? Teka lang guys, ah. Teka lang. Ayan, toink. Ayan guys, yan. Yung ilalim na yan guys, dinadakot ko lang yan ng kamay, yung mga tuyong dahon dyan. Kasi malawak yan eh. Ay, mali. Ayan. Malawak yan guys, yung ilalim na yan ng puno. Tapos ang, ang dami, ang hirap niyang kuhanin yung mga, ano, mga dahon. So ang ginagawa ko guys, ayan, sumusuot ako dyan. Tapos paglabas ko, yung dala kong basurahan na kulay itim, Ano yun? Punong-puno na ng dahon. Diyan, diyan ako talaga ano, diyan ako sumusuot lang ako diyan. Ngayon ayoko na, hindi ko na yung gagawin. Kasi nga, may ahas pala dito. Oh my gosh. Tumayo talaga yung buhok ko hanggang sa batok, Maria. Di ba? Sino hindi matatakot? Eh dati, napaka-pre kong gumalaw dito sa bahay, sa bakuran na to. Tapos bigla-bigla, wala akong kalam-alam. Eh, alaga pala si amo dito. Di ba ang saya guys? Mm, yan. Alam nyo guys, dati, ito, itong, ito, ito, itong dinidiligan ko na to na ano, na Bermuda. Alam nyo, grabe, ilang araw ko itong ginugupit noon. Tapos, may isang friend ako nagsuggest, lasunin mo kaya? O, di ba? <laughs> Ang talino ng mga kaibigan ko, di ba? Lasunin mo para hindi ka nahihirapang gupitin yan. Mano-mano yun guys ha. As in talagang ginugupit ko lang. Wala akong machine. Yan, lawak na yan. Ginugupit ko yan guys. Ayan. Four days ko yan bago matapos. Every day, one fourth. Oh, di ba? Pagtas natapos ko siya, nilalagnat na ako guys. Sobrang hirap. Tapos nung yun nga, natuto ako kasi yung kaibigan ko nagsuggest. Tapos nagtanong ako dun sa bilihan ng mga halaman. Ano yung pang ano nyo, pang lason nyo ng damo? Ayun, binigyan niya ako. Tapos, ginawa ko. Nung bago ako umuwi last year, nilagyan ko siya. Tapos pagbalik ko, hindi na siya tumubo ng mahaba. Ganyan na lang guys. Ayan. Parang flat lang siya. Pahaba man siya pero matagal. Tapos, yun, kinupitan ko lang ng konti. Tapos ganyan ulit siya. O, diba? Hindi na ako naglalason. O, okay na yung ano, okay na yung garden ko. Hindi na ako nahihirapan. Ayan. Teka nga, makapagdilig na nga. <laughs> Ang dami ko nang sinabi eh. <laughs> Ang kulit ko guys, no? Ayan guys, yung aking garden. Ayan. Oh, ha? Ayan. Meron pa ako dun sa labas ng bakod. Papakita ko sa inyo mamaya. Bagay, minsan kung matagal na kayo sa channel ko, makikita nyo talaga yon kasi dati lagi ko naman tong inaano tong ano, itong bahay ni Amo, pinapakita. Wala akong magawa. Pag wala na akong pang ano guys, pang premiere. Ito yung pinagtitripan kong i-premiere. <laughs> Wait lang guys ha. Dilig lang tayo dito. Tapusin ko to. Pakita ko sa inyo yung labas mamaya. Saglit lang. Ayan.
Di pa tayo tapos guys. Ayan pa. Labas pa tayo. Ang daming bulaklak nung ano ko guys, oh. Lotus flower. Ang dami ring bago. Ayan mga ano, hindi pa nakabuka. Ayan guys. Oh, nakita nyo ba? Alam nyo guys, tuwang-tuwa ako dito sa bulaklak na to. Kasi pag ano, maliwanag. Ayan, tingnan nyo oh. Ang cute, meron siyang anino sa ilalim ng tubig. Diba? Saya. Ayan guys. Ang daming bulaklak. Tuwang-tuwa na naman yung amo kong lalaki. Alam nyo ba? Pag yan maraming bulaklak, kinakausap niya yan. Oh, ha? Ayan, apat yan guys. Apat siya. Tapos, meron na naman siyang another apat na naka-prepare. Panibagong bubuka. Ay, lima na pala. Lima pala yan. Meron pa yung dun sa isa. Tingnan niyo yung ilalim guys. So, ayan, oh, kitang-kita. Para siyang nasa bulaklak sa ilalim. <laughs> Ang saya, di ba? Oh, huh. Pinupuno ko to ng tubig. Ano, tuwing nagdidilig ako. Yung papaagusin ko siya. Ayan, ayan guys. Ayan. Tuloy natin ang pagdidilig. <laughs> Ayan. Ito guys, yung ano, sinu-short video ko guys. Oh. Ang ganda ng flower niya kasi, di ba? Ayan. Ayan yung garden dito sa labas guys. Mahaba din to. Ayan guys. Alam nyo ba guys? Ako nagtanim na ito. Ayan oh. Nabulok kasi yung ano dito, dun sa pwesto na to. Parang nabulok yung, saan na ba yun? Ah, ito guys. Tingnan nyo. Ayan, nabulok siya. Tapos kailangan ipaputol nila amo. Ayan oh, ganyan siya. Puno din yan eh. Tapos, nag, yung pag kasi namumunga to, ayan, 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 ayan. Pag namumunga yan guys, parang may nahuhulog na mga ano, bunga. Tapos may parang tumutubo. Tinanim ko sa paso. Tapos nung lumaki na, nakita ni amo, sabi niya, ay, sabi niya, tanim mo sa, tanim mo sa labas, Marie, sabi niya. O, ayan guys, taas niya na guys, oh. Yan na siya. Diba? Hindi na bumili sila amo kasi nga, ayun, naitanim ko na dyan. Ang dami kasi yan guys, yung mga punong ganyan, ayan dito. Tawag ko nga dyan, puno ng nyog na walang bunga eh. <laughs> Diba? Hindi ko kasi alam dati kung anong pangalan yan. Ayan. O, tingnan na natin yung ating hose. Natambak na dito guys.
<laughs> Ayan. O, diba? Malawak din to sa labas, guys. Ayan. Ayan. Tsaka dito, guys. Ayan. Kita nyo ba? Ako nagtanim nun, guys. Ayan yung mga pula-pula na yan. Oh, mga pula-pula. <laughs> Tapos may ipapakita ako sa inyo, guys. Ayan. Ito, ako rin nagtanim nito, guys. Ayan, oh. Puno siya ng wampay. Ayan. Ewan ko. Wala kasi yan sa atin sa Pinas, eh. Pero namumunga na siya, guys. Alam nyo, pag namunga yan, papakita ko sa inyo. Maliit lang siya, guys. Ayan, oh. Ganyan lang yung puno niya. Ayan lang yan. Pero namumunga na kaagad siya, guys. Ayan. Ewan ko ba ilang taon ko na ito natanim. Kalimutan ko na eh. Yung avocado ko ang hindi nag-survive kasi nga, buhay pa naman siya. Kaya lang di siya namumunga. Kakaloka, diba? Ayan. Ayan yung garden ko sa labas, guys. Ayan. Mga tanim ko. Ganda, diba? Makulay ang buhay. <laughs> Ayan, teka lang, guys. <laughs> Umaambon na, guys. Saglit lang. Teka lang, guys, ha. At naambon na. Pasok muna tayo sa bahay. Ingat po kayong lahat. God bless you all. Thank you, thank you sa always support po sa akin. Ayan, maraming salamat.